Nandito na naman po ang lola nyo sa tabing dagat. At alam nyo po ba kung bakit kami andito? Ayan, nakikita nyo po yung mga materyales na yan. Ayan naman po yung pinatracking ng welder. At syempre po, yan po yung aming babakasyonan. Yan po trabaho at ayan po ang lola ninyo. Ayan po ang itsura. O, inihanda na po yung sarili para sa mga trabahong magaganap. At ayan na po yung paligid. Syempre, pangalawang araw pa lang po namin dyan. Pero marami na po. At kinausap ko na po yung pamangkin ko para dun po sa gagawa ng tiles. At syempre po lumilipas po ang dalawang araw. Ay naku, wala pa. Hindi pa po sila nagsisimula. At syempre problemado po yung lola nyo. Hindi po pwedeng hindi sila magtatrabaho. At yan po yung kanilang tatrabahuhin. Nakita nyo po, daming kalat kasi nga po nung umulan, puro tulo po yung slab na yan. Naku, isa pa rin pong problema yan. Kaya yan po guys, kaya pangalawang araw, pangatlong araw, ay Diyos ko, hindi pa po nagsisimula. Ay sayang po yung araw. Siyempre. At kinausap ko nga po dyan si Doraemon. Ay este, si Pinsan Edmond po pala. At nakausap ko nga po siya, ay nagtatrabaho daw po siya dun sa isang bahay. Ay Diyos ko, hindi problemado na naman po yung lola nyo. Kaya nakipag-usap na lang po si Manoy na kung maaari daw po, sa hapon na lang niya gagawin. Yung labas. Yung mag-out po sila sa trabaho nila dun sa isang bahay ng 5 p.m. Alas 5 ng hapon. At yun na nga po yung napag-usapan. Sinimulan nga po niya ng alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Ayan po. At awa naman po ng Diyos, ay nakaapat na araw po siyang nagtrabaho si Insan Doraemon, ay este, Insan Edmond. Ayan naman po talaga guys, sobrang hirap po pag ganun ang sitwasyon. Gawa ng siya po ay nagtatrabaho dun sa isang bahay, tapos lilipat naman po sa amin para naman po siya magkabit niyang tiles na yan. Ay problemado na naman po yung lola nyo kasi atat na atat po siya na matapos niyan. Eh paano po ba naman? Siyempre parating si sir, alangan naman pong hindi tapusin yan. Eh kailangan, kailangan po talagang maayos yan. Sa isang banda naman po, ayan, nagawa naman po nila ng paraan kahit sa gabi nila tinatrabaho. In-overtime na lang po niya yan. Kaya yan na po yung natapos niya. Pero nakaproblema na naman. Gawa na ang sabi niya, hindi na naman po siya makakapagtrabaho. Siyempre, gumawa po ng paraan yung pamangkin kong si Gerald para po may makasama siya sa trabaho. At ang nakuha naman po niya ay yung pinsan, yung kapatid niya. Yung pinsan ko rin. Kapatid po niya na pinsan ko rin. Pinsan kong si Efren.
Ay, Diyos ko po, Marimar, nang pumasok po ay inuubo. Ay, ang iniisip ko po nun, matatapos ba ito? Dahil ang sabi po niya, galing daw po siya sa trangkaso. Ay, syempre, yung lola niyo, habang siya ay nagtatrabaho at ubo ng ubo. Sabi ko pa, matatapos kaya niya yung trabaho niyan? Ay, ubo po ng ubo. Talagang hindi lang po isa, dalawang ubo. Talagang maghapon po inuubo. Ay, Diyos ko. Ayan. At nagawa naman po rin nila ng paraan sa tulong na rin po ng pamangkin ko si Gerald. Buti na lang po siya at siya ang helper. At nakikita nyo naman po na kahit maraming sagabal ba ang tawag doon? Maraming naging problema, eh talaga naman pong natapos din naman po nila yan. Ay syempre naman po, ang lola nyo talagang sa kagustuhan pong matapos yan, ay sinabihan ko na rin po sila na kailangan po isa Friday ay matapos po yan. And Friday na po, ayan, nandyan na po sila sa CR nagtatrabaho. At pinamadali ko po at ang sabi ko pa, wala na akong budget, wala na akong pambayad, kailangan matapos nyo ng Friday. At natuwa naman po siya. Ayan, nakikita nyo naman po talaga naman na unti-unti na lang po nilang tinatapos. Talagang in-overtime po nila ng todo-todo yan. Dahil talaga naman pong ang hirap pong mag-assist niyan guys. Kailangan Saturday darating si Sir, Friday dapat po talaga matapos yan. Gawa ng ang hirap po nun. Siyempre, inaasikaso ko rin po sila. At pinagbe-break, kailangan lutuan mo sila ng pang break time nila o pang kain nila. Hindi pwedeng hindi dalawa yung aasikasuhin ko. Kaya awa naman po ng Diyos yan guys. Friday natapos. At nagtaka po sila. Siyempre na sabi nila sa akin na kala ko ba wala ka na pampasahod. Eh talagang sinabi ko lang naman po talaga yung para mapabilis nila yung trabaho.
Shout out Wilter! Ito na po yung binili namin tiles sa inyo. At napansin din po ng pinsan ko at napapansin din rin po ng iba. Yun nga pong tiles dun sa lababo ay hindi nga po match dun sa sahig. At ang sabi naman ni Sir, ay match daw naman dun po sa kulay ng pinto. Ay siya, kung makukulay, makikita nyo naman po yung kulay ng pinto. Ay tama nga naman po siya. At dun sila nagkalapit ng kulay. Ayan, yan lang po talaga guys yung mapapansin ko dun sa kulay ng lababo. Hindi po talaga nagmatch dun sa kulay nung sahig na yan. Ayan po. So, ayun, nandyan na po eh. Hindi na naman po natin matatanggal yan. At maraming maraming salamat, Wilter. Ayan na po yung tiles ninyo.
Ikinabit na po namin. And maraming salamat din po sa pag-assist kung paano po nakarating yan from Royal Balintawak. Doon po kasi yung opisina nila, doon po yung showroom nila at doon po tayo nakabili. Shout out po doon sa na-recommend ninyong trucking na naging okay naman po lahat. At siya po yung murang trucking na nirecommend nila sa amin. Sila na rin po yung nag-assist nun. Ayan. At maraming maraming salamat. Wilter Balintawak, shout out kay Sir Malabayabas, kay Sir Mark Malabayabas. Maraming maraming salamat po. At ginoke-joke ko pa nga po siya. Eh sabi ko po kay Sir Mark, eh Sir Mark, baka naman po yung lahat ng tambay po doon sa Marinduque ay pwede nyo pong ipasok niyo sa kumpanya ninyo. <laughs> Joke-joke po. <laughs> Ayan na po, namixay na rin si Manoy at nag-video-video rin siya. At salamat din sa iyo, sir, sa walang sawang suporta. Ay talaga namang kinarir mo na ang pagpagawa niyan. Maraming salamat sa iyo. At more blessings pa. Sana lang laging malakas ang katawan mo, sir. Yan lang ang ano ko sa'yo. Sa mga kanidawan, hamos na at kayo po ay magbakasyon na. Parini na at kayo po ay magbakasyon na. Ano pa ang naantay ninyo? Maganda po yung lugar natin at malapit po tayo sa tabing dagat. At para po yung inyong baga ay mapalitan naman ng preskong hangin na galing sa dagat. Ayan. At yan po ang bakasyon namin ni Manoy. Hindi po kami nagbakasyon grande, kundi kami po ay nagbakasyon trabaho. At ayan na nga po, inilagay na ni Manoy yung mga ano dun sa ilalim. Yung mga gamit po na iniwan po namin dyan, inilagay na po dun sa ilalim para hindi po matuluan siya ng slab. Kasi yung part pong yon dyan sa ilalim ng ilalim po dyan sa kusina na yan, ayun po yung hindi po siya tumutulo. Ayan. At yan pong lola naman ninyo ay nagpalit. Ayan, yan po yung sinasabi ko sa inyo. Inilagay po namin lahat ng gamit namin dyan sa ilalim ng lababo para hindi po sila mabasa. Tapos, ayan naman po yung lola nyo nagpalit ng cover nung, ayan po yung lamesa na yan. Hindi po siya nakontento. Nagpalit na naman. Pasensya na po dun sa aming magandang lamesa. Kaya po yan kinover ko at naghanap po talaga siya ng kurtina na magagamit niya dyan kasi ayaw niya pong makita yung magandang Lamesa. Ay, pasensya na po. Ay, tiyaga-tiyaga lang muna. Pagtiyagaan kung ano lang muna yung nakakaya at para hindi sayang ang pera. O, ayan na po. Ay, alam ko pong hindi pa po siya match dun sa ipinatong kong kurtina. Kaya lang po, wala po ako magawang paraan. Nagpunta na rin po ako sa bayan para hanapan siya ng kapartner. Kaya lang po, ay wala po ako makita. Kaya dito na rin lang po ako maghahanap niyan sa Maynila. At yan po ang aming bakasyon ni Manoy. Ang magbakasyon para magpagawa ng sahig. At isa pang sahig naman po. Isa pa rin pong magandang sahig. Isa rin pa rin pong magandang tiles. And syempre po, yan po ay galing din sa Wilter. Ayan, Wilter, shout out. Ang ganda po ng tiles ninyo, ang kintab-kintab. At yan naman po ay ang bahay ng pinsan ko. At natupad na po ang kanyang pangarap na mapatiles yan. At ang sabi pa po ha guys, yan po ay sa kanilang, sila po ang nagpagawa niyan. Kasi pag tinatanong po ang aking tiyamanang, at may nagtatanong po at ang sinasabi niya po ay ako daw po ang nag-sponsor. Ay hindi ko pa po kaya guys mag-sponsor ng ganyan. Siya nga po pala, pag nanalo po ako sa loto ay bakit hindi po pwede tiyamanang kahit pagandahin ko yung bahay mo. Ayan, and shout out naman po sa inyo, talaga namang ang sipag nyo, ang sinop nyo, kahit minsan madamot ang dagat sa inyo ay nakakapag-ipon pa po kayo at ayan po, pinatiles nila yung sahig nila at yan po ay sinabay naming i-order sa Wilter. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood.